Kung makuha yung mga drug lord at saka sana protector, stop na ang illegal drugs.
Cassandra, Cassie, kumusta ka na? Can you kindly remove your face mask?
Paige, can you please, ano?
Maganda ka naman eh. Huwag ka nang relax ka lang, Cassandra. The reason why we invited you over, because if you remember, during the joint committee hearing, we invited you twice. And then you never acceded to the invitation of the quad or of the joint committee hearing. And then we issued a subpoena. And then we elevated this issue on the Quadcom. You remember the time that you texted me, di ba? And eventually you call me. And the reason why I'm trying to tell this, Mr. Chair, during the time that we have conducted that committee hearing, that joint committee hearing, Cassandra, in the spirit of transparency, Cassandra, no, I will tell the body, no, that you texted me and you called me. Para at least malaman nila kung saan tayo magsisimula. But the reason why you called me is to ask for help kung ano yung dapat mong gawin. Am I right? You can answer.
Yes po.
Yes, and during our conversation, sinabi mo kung ano yung dapat mong gawin. Is this correct, Cassandra?
Yes po.
All right. And sa text mo sa akin, no, and I know that this came from your heart, no? Sinabi mo dito sa text mo na, "Hi Cong, thank you for the time to pick up the call. Sana matapos na po, puro na lang allegation. Pag-pray ko din po, maging fair enough din po. I'm not involved in politics and will not po. Ayaw ko din pong madamay sa away po ng malalaking tao. Mabuhay po ang Pilipinas. Mabuhay si PBBM." So you texted this, di ba? You remember? And you were saying na ayaw mo ring may madamay na sa away ng malalaking tao. Are you referring to sinong personality are you trying to imply on your text?
I invoke my right to remain silent po. Mr.
I invoke my right to...
Chair, yes po.
Yung tanong ni Congressman Dan Fernandez ay hindi naman incriminating dahil ang tanong niya, kaninong away? Is that an incriminating statement?
Ang sinasabi ko po is right to remain silent po. Hindi po self-incrimination.
Ano bang krimen ang iniisip mo na baka ikaw ay madamay?
I refuse to testify. I refuse to answer po para sa own reason ko po.
If I may, Congresswoman Luistro, I'm sure it is upon the advice of your counsel, Attorney Topacio. Kaya mo sinasabi that you refuse to testify or the right against self-incrimination, etc., etc. Pero maliwanag po na marami pong sinite na mga jurisprudence tungkol dito. And we don't want to, we are very lenient to your client, Attorney Topacio. And because of that leniency, we allowed her to appear before us so that we can propound questions related to the alleged crime that she has committed. Under the jurisprudence that was cited by Congresswoman Luistro, meron pong identifiable crime. And we don't want the committee to be compelled to cite her in contempt. Because as it is, she is already detained in the House. And once the committee rules on citing her in contempt again, she probably would stay in this detention facility much longer. Kaya please, advise your client to cooperate. As long as her rights are not violated, we will continue to ask her questions. At yung mga tanong po na yan ay related po sa investigasyon na kung saan ay mayroon pong operasyon ng illegal na POGO dito sa ating bansa at si Cassandra Li Ong ang mukha o ang representasyon o representative nitong mga pogong ito. Kaya yun ang gusto po naming malaman, Attorney Topacio. Please, advise your client. Yes, Cassandra, naintindihan mo ba yung sinabi ko?
Yes po.
Okay.
So, sasagot ka na, Cassandra.
Mr. Chair, pwede po ako mag-excuse sa sarili ko ng like 10 minutes lang po.
Excused for 10 minutes to consult with your lawyer? 10 minutes.
Yes po.
The chair, is that too long? I mean, that's too long.
5 minutes.
You can consult any member you wish to consult kung yan ang problema. Kasi if you give you 10 minutes, alam mo, kanina pang umaga itong ating mga resource persons naghihintay.
Have you seen this? Nakita mo na ba to? These are all the torture victims na nakuha sa cellphone doon sa Porac at sa Bamban. All those collected cellphones ay nakalagay itong mga pictures na to. These are victims of torture perpetrated doon sa Porac at sa Bamban. Have you seen this? No. First time. Now lang? Okay. I will show you another picture. Ito, mga pictures din. Ito naman yung mga namatay. They are 66 foreigners. Hindi makilala kung bakit sila namatay. Lahat sila almost all Chinese. Natagpuan sila, almost everybody sa Region 3. So, nakita mo na ba sila? Hindi pa. Hindi pa rin.
Hindi po.
Okay. The reason why I showed you all these pictures is for you to realize the gravity of what you are into right now. Are you a incorporator of Lucky South 99?
Hindi po.
Hindi ka incorporator ng Lucky South 99? Never? Remember, you are under oath. Member ka or not? Baka ina-advise mo, attorney, mali. Ha? Starting 2019, she is already an executive assistant of Lucky South 99. Cassandra, are you an incorporator of Lucky South 1999 99 since 2019 to the present?
I think assistant lang po pero hindi siya incorporator.
You are an executive assistant.
Tawag po dito, authority.
2019. Tama, Cassandra? Okay. Kailan ka naging executive assistant ng Lucky South 99?
Kung pagbabasehan natin yung mga dokumento, November 2019, incorporated ka na doon. And you were like 19 years old during that time. Am I correct? Correct?
Yes po.
19 years old.
19 years old.
Paano ka nakapagtrabaho sa Lucky South 99?
Mr.
Mr.
Chair, I refuse po to answer.
Chair, Mr. Chair, Mr.
Mr. Chairman,
Chair, point of order.
point of order.
What is the point of order of the... <laughs>
Yeah, Mr. Chair, I'm getting confused. And with all due respect to Attorney Topacio, every time Chairman Dan gives a question, it seems that it's Attorney Topacio <laughs> answering. So I think we should, no, I've been watching you and you've been whispering. So can we please give the resource person the opportunity to answer truthfully?
Attorney Topacio, may we ask you to refrain from answering in behalf of your client?
Kasi,
As we clearly stated earlier, the role of the counsel is only limited to advising your client of his or her constitutional rights in this committee hearing. So, Cassie, ikaw ang sumagot. Okay?
yes.
Thank you.
Attorney Topacio, with all due respect, no, I mean, I don't mean no offense to you, but it's just that let's allow the resource person the freedom to explain her side and to explain how she's involved or not involved in this situation, because this is her opportunity to clear her name. Thank you very much, Mr. Chair.
Okay, kasi sino nag-recruit sa'yo sa Lucky South 99?
I refuse to testify po.
Okay, yun ang una mong ano, no? Yun ang una mong trabaho sa Lucky South 99?
I refuse to testify po. Sorry, Mr. Chair.
Tinatanong ko lang kung ano yun ang una mong trabaho. Pwede mo naman sabihin iba ang trabaho mo, di ba? Anong unang trabaho mo sa buhay mo?
Pasensya na po ulit. I refuse to testify po.
Saan ka nag-college? This will not incriminate you.
It will po.
What? Ang tinatanong ko, saan ka nag-college?
I refuse to testify po.
Sabi mo, Pilipina ka, di ba? Did you study in the Philippines?
I refuse po to testify po.
May we know saan po kayo nakatira ngayon dito sa Pilipinas?
Sa Porac po. Porac, Pampanga.
Sa Porac. Meron po ba kayong resident sa Binondo, Manila?
Noon po.
No. Kailan po kayo lumipat sa Porac?
Year 2019?
2019 kayo lumipat po.
Kung hindi po ako nagkakamali, sa knowledge ko po, 2019.
Kayo po ba ay, through the chair most respectfully, kayo po ba ay marunong mag-Chinese?
Yes po.
Ito po ay Fukien or Mandarin?
Marunong po both konti.
Both. Okay.
Yeah. But not totally fluent.
Read and write po ba?
No.
So, sorry. So, nakakasalita po kayo ng Fukien and Mandarin?
Yes po, Mr. Chair.
Neither read nor write. So, kahit alin doon, di po niyo kaya.
Yes. Some other word kaya naman po.
Okay. Sige po.
But not totally all.
Okay. Miss Ong, kayo po ay nauugnay sa ilang mga korporasyon. Kasama po dito yung Whirlwind and Lucky South 99 po. Tama po ba?
Ayun po yung nakita ko sa balita.
I'm sorry?
Ayun po yung nakita ko sa balita. Na ang sabi po ng balita po.
I'm sorry, baka hindi po klaro yung tanong or baka ako po yung nalilito. Are you associated with the corporations Whirlwind and Lucky South 99?
Yes po.
Yes, associate po kayo. At naintindihan po ninyo na your position in these corporations na kung saan naugnay po kayo, sa pagkakaalam po ninyo, ito ba ay na-organize for legitimate purposes?
Yes po.
Sa pagkakaalam niyo. And that all transactions entered by these corporations are all valid and legal. Sa pagkakaalam po ninyo.
Pwede pakiulit po, Mr. Chair?
Okay. I'll repeat na po, no? Baka kaya naman in English.
Salamat.
Ms. Ong, you are associated with a number of corporations, including Whirlwind Corporation and Lucky South 99, to which you have just agreed now po. Is it your position that these corporations with which you are associated were organized for legitimate purpose? Sabi niyo, opo. And as a caveat po, and that all transactions entered by these corporations are all valid and legal.
Yes po. Yes po.
Thank you po. So, Ms. Ong, kasama po sa inyong trabaho, nabanggit po ninyo dati na nagsimula po kayo as EA. Tama po ba?
Ayun po yung alam po ng other people, but not, hindi po.
Okay, so that's not where you started. Will you share with us po kung saan po kayo nagsimula?
Pwede po ako mag-refuse to answer.
Of course.
I'm sorry.
But I have to ask lang po, can you explain po your refusal?
Sure.
Bakit po kayo nag-re-refuse na sagutin itong tanong?
For privacy reason po.
Okay. Thank you.
Maraming salamat po.
So, you are involved with these corporations. You will not tell us where you started. Pero would you say po na you have assumed a position na marami po kayong hinahandle na applications? Tama po ba ito?
Pwede ko po malaman anong application po yung tinutukoy nyo?
In general, business permits, PAGCOR, SEC applications.
Meron po other, like PAGCOR is this year, I'm sorry, way back 2023 po and 2019 lang po. 19.
Opo. Before I continue, I just want to express my sincere appreciation po na kayo po ay sumasagot sa mga katanungan na ito. I just want you to know po na talagang appreciated po ng representation na ito and I'm sure by our Quadcom members. So, you have some experience po. May experience po kayo sa pag-apply, sorry, processing na application papers. Oh,
Yes po. Sa corporation, yeah.
certain, sa corporations po.
Yes.
And would you say po it has become part of your work to be dealing with the application of corporations?
All po.
I'm sorry?
Not all po.
Not all. Pero I mean, sige po. Let me rephrase na lang po, no? Since that you've mentioned po, no, that you have dealt with applications of corporations, nag-deal rin po kayo sa applications of other corporations, hindi lang po Whirlwind. Tama po ba?
Yes po.
Would you care to share with us what other corporations po you have dealt with for yung mga applications na ito?
Lucky South po. Lucky South 99.
Walang iba po ba?
What kind of papers po? And, I mean, what kind of application po yung tinutukoy natin?
Sige po, let's make it specific lang. Let's say application for incorporation sa SEC.
No.
No, just Whirlwind and Lucky South.
Yes po.
Opo.
Meron pong mga staff for that po.
Okay. Sa PAGCOR naman po, is it just Whirlwind and Lucky South?
Sa PAGCOR is Lucky South only po.
Lucky South only. Thank you.
In the case po that you were handling this corporation, siguro po mali po yung term ko, no, na kayo po yung nag-handle ng application. Na-involve po ba kayo sa incorporation ng ibang pang mga korporasyon? Kayo po ba ay naging stockholder or officer ng iba pa pong mga korporasyon sa pagkakaalam po ninyo?
You mean, kasama po ba doon yung Whirlwind po?
Aside from Whirlwind, ibang mga korporasyon,
Yes po.
would you recall kung ano pa po itong mga ibang korporasyon na kayo po ay kasama o officer?
Pwede ko na lang isend po sa committee na to after ko i-check po sa record ko.
Okay. That will be greatly appreciated.
Thank you.
Thank you, Ms. Ong po, no? Okay. I'll work specific na lang po on one. Familiar po kayo sa Fujian Sheng Amoy Real Estate?
Can I double check it po?
Do you have records with you po now or you'll get back to us after?
Yung phone ko po kasi right now, nasa NBI po, hindi pa po binabalik sa akin. So, I cannot check and hindi ko po malog in lahat ng phone ko dahil other details like email po, nandoon po.
Sige po.
So, hindi pa po binabalik ng NBI yung mga phones ko.
Sige po.
Salamat.
So, you'll get back to us at a later time. Yun po.
Once na binalik po ng NBI yung phone ko,
Once na. Okay, thank you.
Paano po kayo nakalabas ng Pilipinas?
sa Manila po, airport.
Sa airport. Hindi niyo kasabay si Alice, si Sheila Guo.
Hindi po.
Saan kayo nagkita?
Sa Malaysia po.
Sa Malaysia na. Oo.
Yes po.
Okay. Nagpunta kayo sa Bali, Indonesia?
Maybe hindi po ako.
Opo, nagpunta ho kayo sa Bali, Indonesia ni Sheila Guo? Ay, hindi ho?
Batam, Indonesia.
Alice? Batak, Indonesia.
Batam, yes.
Batam, Indonesia. Napunta kayo ng Singapore.
Opo.
Sinong kasama niyo sa Singapore?
Si Wesley Guo, Alice Guo, and Sheila Guo.
Paano niyo po nakilala ang mga Guo?
Boyfriend ko po si Wesley Guo.
Boyfriend niyo si Wesley Guo.
Yes po.
Oo. Therefore, malapit ka kay Alice Guo.
Hindi po.
Ay, hindi ka malapit, pero kilala mo siya.
Kakilala, syempre.
Kilala mo siya
Sister po siya ni Wesley Guo.
at business partner mo si Alice Guo.
No.
Ay, hindi. Pero pareho kayong na mayroong Pogo Hub, di ba?
Hindi po.
Wala kang Pogo?
Yung business po namin is nag-rent lang para sa mga building, real estate lang po.
Ano po yung business niyo? Real estate lang.
Yes po.
So, hindi Pogo.
I'm not related to any POGO po.
Ah, hindi kayo. Pero magkaibigan kayo ni Alice Guo.
Kakilala po.
Ah, kilala. Hindi. Kasama mo siya, di ba?
Yes po, dahil kay Wesley Guo.
Kasama mo Singapore, di ba?
Sorry?
Kanino kayo nakipagkita sa Singapore? Kay Chiang Mai? Chiang Mai, yung kanina, yung sinasabi si Chiang Mai na Singaporean? Nakita ba kayo?
Nagpatulong po ako sa Batam, Indonesia kay Zhang Jie. Zhang Jie.
Yun po yata yung binabanggit kanina ni Congressman Gutierrez, di ba? Yung Chiang Mai, yun, oo.
Yes po.
Nagpatulong ka at kayo ay ang nag-arrange ng hotel ninyo sa Singapore si Chiang Mai.
Ay, pwede ko po i-explain?
Sige po, explain po niyo.
Okay lang po. Si Zhang Jie, humingi lang po ako ng tulong during nung pumunta si Wesley Guo sa Indonesia po. Dahil po, he's not familiar with the place po. So, syempre, nag-alala din po ako. So, nagpatulong po ako sa dati kay Zhang Jie po. Kasi mas familiar siya doon sa place na yun.
Okay. Si Sheila Guo ay nabanggit sa Senado na sumakay ng bangka, di ba?
Ayun yung pagkasabi na po, pero
Yung pagkasabi, di ba? Oo. Hindi ka naniniwala ron?
hindi, wala po ako. Hindi ko nanood yung news eh.
So, hindi mo pinapaniwalaan na si...
Wala po akong sinasabing hindi ko po pinapaniwalaan.
Ah, okay. So,
Pero hindi ko po alam.
hindi mo alam.
Yes po.
Okay.
Kasi, can I explain?
So, nakita... Yeah, yes, go ahead.
During, I think, July po. July, June, July po, nag-message lang si Wesley Guo na pupunta siya sa Malaysia. Eh, at that time, pinuntahan po namin siya.
So, doon na lang kayo nakita sa Batam, Indonesia.
No, Malaysia po.
Ah, sa Malaysia kayo nakita.
Yes po.
Then, magkasama kayo, nagpunta kayo sa Batam, Indonesia.
Nauna po si Wesley Guo.
Okay. Pagkatapos niyan, nagpunta kayo ng Singapore.
Hindi po.
Ano po yon?
Malaysia.
From Philippines, Malaysia,
From Malaysia, not Philippine po.
oh, mula sa Pilipinas, di ba?
Meron na,
Sumakay ka ng eroplano mula sa Pilipinas, correct?
yes po.
Napunta ka ng Malaysia.
Hindi po. Sa other place po ako pumunta. Can I not disclose the place po?
Saan kayo nagkita ni Sheila?
Sa Malaysia po.
Sa Malaysia.
Sa Malaysia po with the Go siblings.
Kasama si Wesley.
Yes po, kasi si Wesley po ang nag-message sa akin.
Tapos nagpunta kayo sa Indonesia,
Nagpunta po kami from Malaysia, pumunta po kami sa Singapore.
Singapore.
Yes po.
Kasama si Alice Guo.
Opo.
Okay. Nung napunta kayo sa Singapore, ano ba yon? Yung ba ay pleasure o business? Hindi niyo pinag-usapan ang negosyo sa Singapore ni Alice Guo?
Travel lang po. Wala po kami negosyo.
Wala.
Wala po akong negosyo or yung side ko with the Go family.
Ah. Oh, pero kasama ka sa mga korporasyon tulad ng Whirlwind, di ba?
Yes po, pero hindi po kasama si Alice Guo doon.
Negosyo 'yon, di ba?
Opo.
Oh, yung real estate na yan, yun ang pinaglagyan ng Lucky South 99, correct?
Yes po.
So alam mo ang ibig sabihin nun, yung Lucky South 99, Pogo yun, di ba?
Si Lucky South 99, pinarenta nilang po sa sublease po.
So hindi ka kasama sa Lucky South 99 na incorporator o sinabi mo kanina, consultant ka, correct?
Yes po.
O therefore, nasa Pogo business ka rin, sapat consultant ka ng Lucky South 99.
Rental business po, not Pogo business po.
Ano yon? Alin yon?
Rental business po, not Pogo business. Real estate po.
Pero alam mo na yung rental na yan, Pogo ang nagre-rent yan.
Yes po, legal Pogo.
O di kasama ka din doon, di ba? O ito. Ano ang passport mo aside from Philippine passport?
Wala na po.
Philippine passport lang. Oo.
Tama po.
Sasabi mo sa akin na hindi ka kasama sa Lucky South 99, pero alam mo na na-raid ang Lucky South 99, correct?
Opo, kasi sa amin po yung building and yeah, sa Whirlwind po.
Ah, yung building.
Yung lot, as of now, nakapending pa po sa court, kung hindi po ako nagkakamali. Eh, yung building is sa Whirlwind po, hindi po siya Lucky South.
Yung building, yung place of business ng Whirlwind sa Thai Court, Pulong, Maba, Santa Cruz, Porac, Pampanga, correct?
Tama po.
Doon din ang address ng Lucky South 99, correct?
Tama po, kasi doon, can I explain po?
Go ahead, go ahead.
Salamat po. Dahil nga po si Whirlwind pinarentahan kay Lucky South. Then si Lucky South pinarentahan lang sa mga Pogo Company.
Kasama ka sa incorporator ng Whirlwind, correct?
Yes po.
Therefore, alam mo na pinarental ng Whirlwind yung property ng Whirlwind na kasama ka na incorporator sa Lucky South 99, correct?
Opo, pero wala po akong any relationship with the Pogo.
Okay. Kilala mo si Mr. Wu?
Ninong ko po siya.
Ah, siya ang ninong mo.
Opo.
Hindi siya Pilipino, no?
Opo.
Okay. Palagay ko, inimbitahan natin siya rito para makaharap din natin siya, di ba?